Magandang araw mga lods ka, mga ka-idol ko dyan. Ito ang kauna-unahang upload ko dito sa other account ko na ito, ang Makatang Tambay. Eh, medyo malungkot na nangyari dun sa isa kong channel, yung Kabantay Mix TV ko. At ito ay laging lumalabas oh, basta binubuksan ko. Ito. Ayan o. At sa mga tinanong ko, mga print ko rin dito sa YouTube. At saka yung dito sa amin, eh malamang daw nahack na raw yung channel ko na yan. Pero ay pinagtataka ko naman, bakit kailangan i-hack nila yan? Wala naman silang mapapakinabang dyan. Hindi pa monetize yung channel kong yan. At pinapalakas ko pa nga pagkatapos nagkaganyan na siya. Siguro mga 1 month na siya na hindi ko siya nabubuksan. Tapos sa ibang cellphone hindi na rin nasi-search. Kaya sabi nung iba nga, yung nag-preach ko rin nga rito sa YouTube, nahack na raw yan at iba na raw siguro ang password. At saka di, baka iba na nga yung may-ari. Kaya sa akin, kaya ako nagpakita sa inyo, nag-live na rin ng ganito. Para kung sakali, eh kung makikita nyo to, eh huwag nyo isuporta kung ano man yung layunin ng gumawa nito. Kung halimbawa ay gusto lang akong perwisyuhin o kung kaya ay gusto nyo mapakinabangan yung channel na ito, eh huwag nyo itong susuportahan dahil illegal na nakuha to sa akin. Kung pinakialman man ito ng iba. Pero malamang talagang nahack na ito. Dahil nasa isang buwan ako, sino-sino na rin naman ang tinanong ko at saka yung mga pinatingnan ko nitong account kong ito. Hindi siya talaga ma-open. Hindi naman ako magawa ng bagong account dahil siyempre sa YouTube ako gagawa. Ito nga lumilitaw. Ito parati oh. Sabi ko gagawa nila ako ng bago. Oh, pag naman inopen mo, ito parati oh. O, paano ka makagawa ng bagong account niya ng channel? O, di, mabuti na lang may other accounts ako ito, Makatang Tambay. At dito ko nga naipasya na kausapin kayo o kaya ay mag-live para nga iparating sa inyo nangyari sa channel ko. Sayang naman, 3,000 subscribers na yun at saka ang WhatsApp nasa 2,000. Hindi pa siya monetize kaya lang ay di pinipilit ko nga yung patibayin. O kaya di sabi ko para sakali mamumuni. Yung tagal na rin, tapos yun nga ang Ang tagal na rin alagaan ko yung account ko ngayon. Yung channel ko ngayon. Nasa isang taon na kaya. Tapos, oh, nitong huli nga, nagkagano na siya. At sa kasalukuyan, hindi ko ma-open. At ito lang naman ang layunin ng pagla-live ko at pagpapakita sa inyo. Kung sakali, pwede huwag niyo susuportahan channel ito. Kabantay Mix TV, Daily Fishing. At pero mo, nasa almost 350 videos na yun. Sama-sama na, may kasama na yung live, yung shorts, at saka yung mga long videos. Sama-sama na siya dun. Malaki rin ang pagod ko. Tapos di, alam, di, wala tayong magagawa at ganun nga ang nangyari. At sana suportahan nyo tong bago kong channel. Kung mapapansin nyo nga, 8 months na to, hindi ko to inaasikaso o pinagtutuunan ng pansin dahil doon nga ako nakapokus sa Kabantay. Mahirap naman yung dala-dalawa yung account na gagawan ko ng video. Doon ako nag-focus, tapos ito napabayaan ko kaya mapapansin nyo, 8 months siya pero wala siyang subscribers na gaano at saka ang videos niya talaga apat pa lang. Kasi nadagdagan lang siya pag matitingnan nyo dahil nung hindi ko na nakukuha yung aking original na channel, yung Kabantay Mix, eh di dito na ako nagpo-post ng mga short video ko. Ayan, kaya yung nadagdagan 21 videos na yata yan. Sana paki-support naman po ang bago kong channel na ito. Dati na pala. Kaya lang di palibas di ako magawa ng bagong channel. Dito ako nakapokus ngayon. Dito lang ako mag-upload. At yun lang naman, ang maikli lang naman mensahe gusto kong iparating. Kung sakasakali naman ay di. Basta Kabantay Mix TV, Daily Fishing ang content ng video ko ngayon. Huwag niyo masuportahan kung sakali man makikita niyo sa huli niyo, kung sakali nga na pinakialaman to ng iba. At sabi nung isang friends ko nga ay iba na raw siguro ang password nun. At siyempre iba na nga yung may-ari. Okay. Thank you, thank you. Pa-support naman mga lods ka. Mga ka-idol ko dyan. Pero Tanggal ang bato.
Oh. Eh, may ulanin. Stop muna tayo mag-video. Oh. Nagdilim na. Oh. Dilim na, naulanin ang lakas oh. Stop muna tayo. Lakas ng ulanin oh.